Gaya ng mga nagdaang pasukan, problema pa rin ngayon ang mga siksikang estudyante dahil sa kakulangan ng classrooms. Kaya ang solusyon ng ilang eskwelahan, gumawa na lang ng mga makeshift classroom para sa kanilang mga mag-aaral. Para sa latest aksyon sa Malabon, may live report si Ina Zara. Ina.
Yes, Cheryl, nandito nga tayo sa Dampalit Elementary School 1 at makikita nyo na yung mga estudyante halos katabi ko na dito, no? Hindi dahil nasa loob ako ng kanilang classroom, kundi dahil yung classroom nila ay dito mismo sa open space sa ginagawang building sa kanilang paaralan. Kung sa ibang schools kasi ang problema ng mga estudyante, upuan, libro, di naman kaya ay yung kanilang mga guro. Dito sa paaralang ito, yung naging tanging problema sa opening of classes ay yung kanilang school na mismo.
Pala dito, pukpuk doon, at may nagpipintura pa. Sa unang tingin parang construction site ito, pero sa tabi ng mga nakatambak na gamit sa paggawa, dalawang blackboard ang nagsisilbing dibisyon para sa classroom ng mga estudyante.
Mahirap po kasi maingay.
Nagpapatayo ng bagong gusali ang Dampalit Elementary School dahil ang ginagamit ng ilang mag-aaral ngayon ay ang 4 na dekadang condemned building na ito. Pero di lang yan ang problema rito. Kahit kasi hindi umuulan, binabaha ang paligid ng paaralan. Ito raw ang dahilan kung bakit natagalan ang construction sa itinatayong two-story building.
Tatlong patong-patong na to eh. Sa kahabol ng baha, pagka ano, tinataas ang flooring, di sisimintuhin. Eh, pagka nakita naman buha, taas na naman.
Iba naman ang sakit ng ulo ni Principal Melinda San Pedro ng Acacia Elementary School. Problema niya kung paano pagkakasyahin ang 3,000 estudyante sa 14 na classroom. Kaya heto, ang kantin, naging dalawang classroom, ang corridor, tatlong silid-aralan na. At pati stage ng school, hindi rin nakaligtas.
Mas masarap ba dito?
Opo.
Bakit?
Kasi mapresko.
I have to make my voice a little bit louder pag andito ako. Not in the regular room.
At kung may mga portable toilet o portalet, porta classroom naman ang uso rito sa Acacia Elementary School. Malaki at malilim naman ito. Yun nga lang hindi maisara dahil mainit sa loob at mabaho ang bagong telang ginamit dito.
Anong tawag dito sa classroom nyo?
Tent po.
Tent. Anong pakiramdam kapag ang classroom mo tent lang?
Medyo po nakakahiya kasi po nakikita po lagi kami pag nakabukas eh.
Dito ka sa tent nagkaklase? Okay lang sa'yo?
Pwede na po.
Cheryl, yung mga makeshift classrooms na nakita natin dyan sa Acacia Elementary School, yan ay sariling solusyon na ng management ng paaralan. Ayon nga sa principal, di bali na nawala silang canteen, di bali na nawala silang stage, ang importante daw ay nakakapag-aral yung kanilang mga estudyante doon. Samantala dito naman sa Dampalit Elementary School ay kapansin-pansin kanina mataas yung sikat ng araw pero Yung tubig baha umaabot pa rin sa talampakan ng mga estudyante. Kaya naman ang ikinakatakot ng mga guro at estudyante dito, paano na lamang kapag dumating na yung malalakas na bagyo. Samantala, mukhang matagal-tagal pa yung kalbaryo ng mga guro at estudyante dito dahil August pa yung target completion nitong bagong building na pinapagawa para sa kanila. Cheryl?
Maraming salamat, Ina Zara, nagulat live mula sa Malabon.